Iba't iba ang personalidad ng mga kababaihan, pero bihira ang mga babae na pwede mong tawaging marangal. Hindi nga natin to karaniwang iniisip na description para sa babae, di ba? Pwedeng maganda, o mabait, o matalino. Meron ding babaeng palakaibigan, o kaya ay tahimik, pero yung babaeng marangal, bihira nating madinig. Pero kung aalamin natin kung ano ang description ng ideal na babae sa Bible, ang best description talaga ay marangal. Ito ang pagka-describe sa ideal na babae ayon sa Book of Proverbs. She opens her mouth with wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. She looks well to the ways of her household and does not eat the bread of idleness. Her children rise up and call her blessed. Her husband also, and he praises her. Many women have done excellently, but you surpass them all. Charm is deceitful, and beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. Ang babaeng marangal ay nagpapakita ng wisdom o karunungan pag nagsasalita. May kwenta ang mga kwento niya. Nagtuturo din daw ng kindness o kabutihang loob ang kanyang dila. Mahusay daw siyang magpatakbo ng tahanan. Magaling na manager ng kanilang household. At hindi daw siya kumakain ng bread of idleness. Meaning, hindi siya tamad, masipag siya. At maganda ang sitwasyon sa kanilang pamilya. Pagising ng mga anak sa umaga, tinatawag siyang blessed or pinagpala. O kayo ba? Tinatawag ba kayo ng mga anak niyong blessed o pinagpala? At ang kanyang asawa, pinupuri siya. Haba ng hair, di ba? Marami daw ang mga babae na gumagawa ng marangal na bagay, pero higit pa siya sa kanilang lahat. Best of the best. Ang pagiging kaakit-akit daw ay deceitful, mapanlinlang. Ang kagandahan daw ay vain, walang kabuluhan. Pero ang babaeng may takot sa Diyos ay karapat-dapat sa papuri. Ito ang susi ng kanyang pagiging isang marangal na babae. Kayo ba? Gusto niyo bang tawaging marangal? Hingin natin kay Lord na matransform kayo na maging marangal na babae. Pray tayo. Lord, turuan mo po ang aking mga kapatid na sumasabay sa panalangin na ito, na unahin ka sa lahat ng bagay. Magkaroon sila ng holy fear o banal na pagkatakot sa iyo. At sa kapangyarihan ng iyong banal na Espiritu, baguhin mo po ang puso at isip ng aking mga kapatid para sila maging marangal na babae ayon sa iyong kalooban. Ito po ang aming dalangin na may pasasalamat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment at makipag-ugnayan po kami sa inyo.